Yun, napakal. Pinapantay niya po ang pag... Isa pa, isa pa! Isa pa, isa pa! Ah!
Uy, nanaginip ka. Ito.
Nandito po tayo ngayon sa Batibot at kasama na natin ang ating mga reporter at mga hurado at bagong mga chef. Ang chef number two, anong pangalan nyo?
Ako si Chef Zombie. Nagmula sa kailaliman ng buhangin.
Batang pasaway at lahat sasabay.
Mga kaibigan, pasensya na kayo.
Chef number one,
Ako nga pala, ako nga pala si Chef Max, galing ng graduated in Tambay School.
Mga tambay lang kami, sawa sa babae.
Ako nga pala si Kevin Villa.
reporter.
Ito, nanonood lang.
Nandito po tayo sa Batibot, sa Sulok, kung saan ginaganap ang laban nila Chef Cash at si Chef G.
Sino pong bias nyo? Sino pong bias nyo?
Ah, siguro para sa akin si Chef, Chef G yung pipiliin ko kasi geng-geng siya.
Tambay lang kami.
Para sa akin si Chef Cash kasi mati-, manito, matinong tao.
Tambay lang kami.
Para sa akin po si Chef G.
Chef G.
Opo.
Welcome sa Batibot Battle League at nandito tayo ngayon sa dulo ng Batibot sa harapan ng computeran nila Ate Rina. <laughs>
Ang galing mo, Andoy.
Sa harapan ng computeran nila Ate Rina. At matagal kaming huminto sa pagbablog kasi tinamad kami.
Dalawang beses!
<laughs> Pero ngayon, bagong taon na, muli kaming nagkaroon ng motivation para magbalik uli sa pagbablog.
Ginagawa mo.
Meron kaming mga bagong mga chef at mga bagong hurado na magpapakita ng kakaibang talent at galing sa pagluto at pag-judge ng ating mga putahe. Tawagin na natin ang mga Batibot Chefs! Chefs! Meron tayong bagong chef, si Chef Max. At kilala nyo na, galing sa
Ilalim ng lupa.
kaliwa, tawagin na natin si Chef G!
Tol, simbang gabi na tol. Sama ka na sa amin tol, simbang gabi tol oh. Outfit check. Eh. Napakaangas tol.
Geng, geng, geng. Sa kanan naman, tawagin na natin si Chef Cash!
Ano na gawa niyo kanina? Baka may face mask mo. Face mask mo. Ay, balik niya, balik niya.
Uso daw ngayon sa social media ang pagbibusiness ng mga chips at mga candy. Ngayon, naisip namin na parang pwede siyang pangnegosyo. Wala nang paligoy-ligoy pa, hindi ko na alam sasabihin ko. Ang team ingredient na paglalabanan nila ay sinabi ko yung three, sabihin nyo two, one, three. Ngayon, nandito na po si, si Chef Cash at Chef G. Ngayon, ay binubulot lahat na nila ang hotdog at ang mga sibuyas sinihiwa na ni Chef Cash. Ayun po, ganun po ang technique ni Chef G sa paghiwa. Nilinya niya tapos sabay-sabay na hiniwa ng kutsilyo.
Advance ako mag-isip.
At ngayon, binalatan na ni Chef Cash ang bawang. At ngayon, tinatadtad ang bawang. Kinakabahan ako <laughs> pero parang tingin ko mas alam niya naman talaga yung gagawin niya.
Pwede na!
Yun, sunod po, hiniwa na po ni Chef G ang kanyang sibuyas.
May balat pa to, guys. Hindi na wala yung balat.
Yun, napakalupit talaga ni Chef Cash. Nandito na siya sa paghiwa ng sili. Naugasan na po ba yan, Chef Cash?
Hindi pa.
Hindi.
Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno!
Bakit hinihiwa, Chef Cash? Hugas muna kayo. Alang na po ng kawali si Chef G sa apoy. Ngayon po, napakalupit. Yan po, nakapormang gangsta, genge!
Lagyan natin yung hotdog, guys. Puta na, ano?
Yun, napakalupit talaga ni Chef G. Nilagay niya na ang kanyang nalaglag yata.
Puta na hulog yung Isabel. Ang init.
Napakalupit talaga ni Chef G. Nilagay.
Babalik na rin natin, guys, ha.
Sige, yan. <laughs> Lakas.
Itaktak
Ngayon naman si Chef Cash ay nagagata na ng nyog. Ngayon naman nagigisa na po ng bawang at sibuyas si Chef G. Bakit po pinagsasabay ang bawang at sibuyas, Chef G?
Parehas lang yun guys.
Pare
Paano masabi?
Advance ako mag-isip.
po, gisa na po ni Chef Cash ang sibuyas, bawang at ganyang karaming mantika ang kanyang nilagay. Sinama niya na din pati ang sili.
Putang dami.
Yan. Yan po technique ni Chef G. Pinagsama-sama niya na ang mga kangkong.
Dagdagan pala natin, oh.
Chef Cash, sigurado po ba yan masarap?
Ay, oo.
Oh. Oh. <laughs> Ngayon po, nilagay na po ni Chef Cash ang kanyang giniling. Hindi po niya sinabi, nalito po ang cameraman. <laughs> Yan po.
Mmm, it's so the very fresh.
Sunod na po ni Chef Cash ang kanyang gata. Napakarami. Ilang, ilang balot po ng gatang nilagay nyo, Chef Cash?
Tata, ano to? Ah, uh, sa pigaran to.
Amnesia ka ata.
Hindi ko na...
Nakakain ka ng maraming bitsin.
Ano sir eh?
Sunod naman ay
Lalagay na natin yung hotdog guys.
inuna niya kanina ni prinito ang mga hotdog.
Tangina mo.
Sunod, ginisa ang bawang, sibuyas.
Lalagay na natin itong ano, Filipino style tomato sauce.
Wow! Napakalupit naman! Yun, oh! Social naman ni Chef G.
Malakas yung apoy guys.
Lahat po ba yan lalagay, Chef G?
Oo, lalagay lahat to.
Wow!
Mm, it's so yummy good.
Yan po, nilagay na po ni Chef G ang toyo na may tomato sauce.
Bago ba maalat? Oyster sauce guys!
Wow! Ayun, uy!
Chef Cash, di ka mananalo!
Wow! Sunod naman, ano pong ginagawa ni Chef Cash?
Kangkong.
Mamamatay ako doon. Pero anong pakiramdam?
Kangkong. <laughs> Alam po namin kangkong yan. Anong gagawin niyo sa kangkong?
Iba maliliit.
May maliit. Hanggang dulo po ba?
Hindi. Kasama yan. Bulok.
Lagay mo, gaya-gaya ka. Lagay na natin yung kangkong guys.
Yun! Napakali! Palakpakan po natin si Chef G! Palakpakan!
Chef Cash!
Mekos, mekos!
Woo! Aso, di ka mananalo, aso!
Ayan po, i-slice na po at tatanggalan ng hasang ni Chef Cash ang kanyang, ano po yung isda yan?
Bangus.
Bangus. Wow, napakalupit. Galing sapa. Yun, no? Yun guys, oh. Napakalupit.
Uy, gano'n di ako marunong.
Wow!
Woo!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa!
Yung ano?
Lagyan natin ng magic sarap, guys. Ganito,
Magaling kang kupal
Wow, napakalupit!
Geng, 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 geng.
Ito, ito po yung nasayang dahil sa kalokohan ni Chef G.
My God, I hate drugs.
Iwan na po ang bangus. At ano pong plano nyo?
Masarap.
Imamarinate po ba yan?
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi natin magsarap.
Oh my. Ah, imamarinate nga. Hampasin yata kita, Chef Cash. Yan. Lagyan niya po. Ito po ang sekreto.
Mali pa, oh.
Wow.
Mo, Chef Cash, di ka mananalo.
Yun. Lagay na po yata ni Chef Cash ang kangkong sa... At pinatong niya yung takip doon sa lupa. Napakalupit ni Chef Cash.
Nilagay lang sa floor na ganon?
Chef Cash, putla yung gata mo!
Di ba, wala, wala, wala.
Putang ina, libig!
Lalagay na po ni Chef Cash ang kanyang, ano po yan, Chef Cash? Kangkong. Ba't matipid po kayo sa pagsalita, Chef Cash? Pipi po ba kayo?
Hindi.
Hindi. Ah, uh,
Seryoso, luto.
Yan.
Alam mo, mahal na kita. Ah, ah.
Guys, tignan nyo to, guys. Tignan nyo to. Wow! Mm. Napakasarap.
Ah, sarap.
Sana all.
Choy, gising na. Matulog na tayo.
Yan. Ano masasabi nyo, Chef Zombie?
Mukhang masarap ba yan? Kung hindi masarap yan.
Wow! Ganyan po ba ang paglagay ng asin? Tapos, pinahid niya po sa kanyang short. Ganyan po talaga si Chef Cash. Parang bata po yan.
Bata ka pa, manghihipo ka na.
Lagay na po ang kanyang bangus. Yan. Pinapantay niya po ang pagprito. Ayan po, sasali na po ni Chef Cash ang kanyang kangkong. Ngayon naman ay hinuhulma na ni Chef. <laughs> Chef,
alam mo kung sino kang angas! Dumi-dumi mo!
Akali, nahuli ko po siya sa akto. Eh po pala ginagawa niya kung bakit masarap ang kanyang. Ayan po. Yan, napakalupit talaga na ni Chef Cash. Po, isasali na po.
Ngayon, ibabaw na natin yung niluto kong kangkong.
Yan.
Ginisang kangkong na may hotdog.
Wow, napakalupit ni Chef G.
Ano pong gagawin, Chef Cash?
Iwawa natin ang kangkong.
Wow! Ayun po, inibabaw niyo po ang kanyang ginataang kangkong na may giniling at pinatong sa kanyang prinitong bangus na minarinate sa Magic.
Sarap.
Wow! <laughs> Ayan, ayan na po, guys. Ayan na po. Sige po. Yun po, natapos na pong magluto si Chef G. Ano pong niluto nyo, Chef G?
Ito yung ginisang kangkong na may hotdog. Chef Cash, di ka mananalo!
Wow! Tingin mo ba mananalo ka sa kalaban mo?
Panalong panalo to guys, hindi to maluluto ng mga orado.
May bangus yung ano niya, may bangus yung putahe niya, sa'yo wala.
Kahit may, kahit may bangus pa yan, putang ina, hindi mananalo yan.
Ano po? <laughs> Chef Cash, ano pong niluto nyo?
Ginataang kangkong with may bangus.
Na may? Wow! Ano masasabi nyo sa kalaban nyo na si Chef G?
Wala yan, talo. Ito sa kanya, oh. Namumula. <laughs>
Anong strategy mo sa ginawang laban?
Maya, magkala maya kung sino mong alo.
Mananalo?
Manalo.
Tignan na lang natin.
Tignan natin na maya.
Tignan natin mo yan.
Ginisang kangkong na may hotdog. Yan ang niluto ni Chef G sa ginawang kangkong battle. Prinito niya muna ang mga hotdog, pagkatapos ay ginisa ang sibuyas, bawang, pagkatapos binalik uli ang napritong hotdog, nilagyan ng tomato sauce, toyo at oyster sauce, ginisa hanggang sa maluto ito. Ginataang kangkong na may pritong bangus. Yan naman ang niluto ni Chef Cash. Ginisa niya muna ang giniling sa sibuyas, bawang, pagkatapos ay nilagyan niya ito ng gata, pagkatapos nilagay na ang kangkong, nilagyan ng mga pampalasa at nilagay ito sa ibabaw ng bukas na pritong bangus.
At ngayon, nandito na po ang maghuhusga ng ating mga putahe. Ang ating judge number one, Chef Max Renz Cadigoy, founder ng Tambay, ano? Ano yun?
Tambay School.
Tambay School. Tagapagluto sa Korean restaurant sa Single Bangle dito sa Clark, Angeles City, Pampanga. Ang ating cook na si Kuya Nilo Dalisay, palakpakan po natin. Ang pinakamalupit nang galing pa sa ilalim ng lupa para magasik ng lagim, si Chef Zombie! At ngayon, tasting and judging, ang unang magpapatikim si Chef Max. Chef Max, tikman nyo na po ang niluto ni Chef G. Ayan, ayan.
Mainit pa, mga guys.
Ayan, ito po, ito po yung baso.
Mainit-init.
Okay po, tahimik po ang ating mga kabataan, ng ating mga audience. Sige po, excited na sila sa anong kanilang maririnig sa ating mga hurado.
Masasabi ko sa luto ni Chef G, Yung kangkong, halos di mo na malasahan, nag-iba na yung lasa niya.
Ano
Malalasahan mo yung hotdog. Masarap naman siya para sa akin, tsaka masarap talaga.
Hotdog.
Yung texture niya. Mayroon siyang naglalaban yung alat at tamis.
Tamis! Oh! Yeah!
Sana all.
Una-una pa.
Dali lang, oy!
Una-una magpapasalamat lang ako kay ah uh, kay Jerome, bakit yun? Tama-tama yung pagkalasa niya doon sa toppings niya. Parang hindi siya ano, hindi siya maganda tingnan.
Hmm.
Masarap naman.
Bola lang yan.
Ah, meron po siyang nilagay na chicken hotdog at tomato sauce, oyster sauce, tsaka toyo. Sa tingin nyo, nagbalanse ba? Tama lang po ba yung nilagay niya?
Halos hindi ko malasahan eh.
Pwede na!
Kapal ng mukha mo!
Hindi mo malasahan.
Nalalasahan ko sa pagkakaluto niya, chicken na may kangkong.
Yung?
So yung kangkong medyo na-over ano ata.
Na-overcook. one to ten, ilan po yung score nyo?
Nasa eight.
Nasa eight, palakpakan!
Pang samgyup lang.
Pang samgyup, sana all. Bye-bye.
Lang, pagka tingin, sa tingin mo, ma- tama lang, maganda naman siya tingnan.
Uh, palakpakan po natin si ang ating mga orado. Sunod na magpapatikim si Chef Cash. Chef Cash, patikman nyo na.
Mukhang naantok ka lang, Chef Cash ah.
Oh. Ayan po, tahimik po ang ating mga audience kasi titikman na nila. Excited na sila sa kanilang maririnig.
Wow!
Ayan.
Natin ang sabaw para natin yung talagang lasa niya.
Sabaw, sabaw.
Sana all.
Ayun na natin. Excited na mga bata, oh.
Sa luto ni Chef Cash, sa pagkaka-plating, ayos, okay, presentable.
Presentable.
Presentable siya. Tapos sa lasa naman, hindi over, hindi na overpower yung mga ingredients niya. Kaya sumakto yung lasa ng, sa yung gulay sa bangus.
Sakto lang.
Boy, binabangungot ka, gago.
Gusto ko yung kombinasyon niya. Uh, may konting twist, konting anghang. Tapos yung kangkong niya, tama lang yung pagkaluto. Yung lasa niya sa akin, okay.
Sakto lang. Wow! Ano masasabi mo ulit?
Magbibigay ng komento si Chef Zombie.
Kagaya na, kagaya na sinabi ni Chef,
Pagsali! Pagsali! Wala pa, wala pa!
Ah, wala pa, wala pa.
Napakalupit talaga.
Sorry, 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 sorry.
Aura pa lang ni Chef Zombie, nagsasalita na sila.
kagaya na sinabi ni Chef Max, ga- ganun din ang sasabihin ko. Kaya hindi ko na itutuloy.
Ay, ganun. Pero kung ano, ito, ganun, ganun po siya kalupit. May nilagay din po pala siyang sili tsaka gata. Anong masasabi niyo ron?
Ah, yung sili tsaka gata, nagano sila, nagtugma yung lasa nila, kaya panalo.
Manghang, anghang. Ang buhay, ano nyo, uh, relationship nyo, date nyo.
Sa relationship, masaya naman.
Basta yun naman.
Ano sabi niya sa akin? Pwede ba friends na lang tayo?
Oh, friend zone.
Friend zone, par.
Ang sakit nun? Sakit nun.
O, uh, sa disenyo po, ilang rate nyo po? one to ten, ilan po?
Five, five.
Ha? five. Sa overall po, overall.
So overall, sige, nine.
nine! Ay! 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 Ay!
Yummy hotdog my tummy.
Pero yung bukod sa mga sinabi ni ng ating hurado nung sinabi nilang dalawa, ano pa yung masasabi nyo na, na napansin nyo na hindi nila napansin?
May napansin lang ako sa nilagay niya.
Ano po?
Dapat tinanggal niya yung buntot.
Opo, wow, oo nga no.
Para maayos yung pagka...
Ano masasabi nyo na hindi niya tinanggal yung buntot? Disenyo ba yun o sadya talaga yan?
Sadya talaga yan.
Oh, sadya daw yun. Ano masasabi nyo doon?
Yun lang.
Humanda na kayo sa akin. Pagpapatayin ko kayo. Kayo lahat.
Uh, okay po, palakpakan natin ating mga hurado at ang mga chef. Ngayon po ay husgahan na ng mga hurado. At yun po, natunghayan nyo, nakita nyo ang paglalaban, ang mga talento at paglalaban ng kanilang mga galing sa pagluluto at pag-judge ng ating mga hurado. Ngayon po, huhusgahan na ng mga hurado ang kanilang mga niluto. In three, two, one. Boto! Ang boto! <laughs> Chef Cash! Chef Cash, anong masasabi nyo na, na binoto kayo ng mga hurado? Anong nararamdaman nyo ngayon?
Salamat.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ano nararamdaman nyo? Masaya po ba kayo?
Oo, oh, masaya.
Oh.
Talo si Jerome eh.
<laughs>
Wala ka pala eh.
Anong masasabi nyo sa mga susunod na hahamon sa Batibot Battle League?
Oo, oh, wag na sila, wag, wag na sasabali.
<laughs> So, matatalo lang sila.
Wala talo sila sa akin.
No. Yung masasabi mo, Chef G, natalo ka, Chef G ah. Parang nabago yung ano na yun ah. Natalo ka, Chef G. Ano masasabi?
Wala, bias yung mga orado!
Bias sa mga hurado! Uy!
Bias!
Masasabi mo kay Chef Cash.
Yung luto na luto!
<laughs> Diluto nila yung luto, no?
Wah! Magaling talaga magluto yung si Chef Cash eh.
Kulang na sa preparado, ano?
Mm.
Pero,
May pag-asa talaga maging chef yan. Ako, ano, Chef Kalye. <laughs>
<laughs> ayun po.
Doon sa Batibot tayo na, tayo na, mga bata sa Batibot, maliksi, masigla. Doon sa Batibot tayo na, tayo na, mga bata sa Batibot, mga bata sa Batibot, mga bata sa Batibot.
Chef Zombie, anong masasabi mo sa ginawang paglalaban nila?
Okay naman, mag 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 magaling silang pareho, pero sa galaw, hindi.
Sa galawan, hindi. Di, di obra, hindi sasabay.
Uh, hindi sila ubaga.
Ang sunod na makakalaban nyo, Chef Max, si Pared. Anong masasabi nyo?
Paghahandaan ko yan.
Ganda.